Hello, mga kapalangga.
Good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan, maayong buntag dyan, maayong buntag, mga kapalangga. Kamusta na kayo dyan? Ayan, ang vlog natin ngayon. Ayan na, siyempre, unang hirit pa rin. Ayan na, GMA pa rin tayo, guys, pero location namin ngayon, guys, dito, Guiguinto, Bulacan. So ayan na, tara, let's go. Yun na nga, guys. Ang pangalan ng restaurant, guys, ay Beach Chicken Galantina Restaurant. Ayan, guys. Yan yung restaurant na pinuntahan namin. Ayan. Beach Chicken Galantina. Ayan. Di ba? Kainan na naman yan, guys. Yan si Mami Peach. Yan yung may-ari ng Beach Galantina Restaurant. So, ayan yung mga product nila, guys. Oh. Wow! Sarap! Alam na. Ano to, guys? Bypass lang to, guys. Guiguinto, Bulacan. So, ayan, may narinig kasi akong tunog ng simbahan, guys. So, ayan na, naglakad-lakad lang ako. <coughs> Excuse me po. Siguro, guys, mga 200 meters. So, ayan, nilakad ko na. So, ayan, tara, let's go. Magsisimba muna tayo, guys. Ayan, oh. Ayan, guys, mukhang may misa nga, guys. Ayun, oh. Yan, so tara. Yan yung ano, guys, pangalan ng Nuestra Señora del Rosario Parish. Ayan. Ayan, tara, guys, pasok tayo, guys. Let's go. Ayun, bukas nga, guys. Tara. Ayan, oh. Guiguinto, Bulacan to, guys, ha. Guiguinto, Bulacan. Ayan, bukas nga, guys. Tara, pasok tayo, guys.
Sinampal ka at naging alingmura. Ang iyong tagiliran ay sinilangan sa mga talim na sibat na binukulan ng dugo at tubig. Hanguin mo na nga po, Panginoon ko, sa kinalalagyan ng hirap ang mga kaluluwa. Lalo-lalo.
Wala palang misa, guys. Mayroon lang nagro-rosary, so open naman siya, kaya pumasok na lang tayo.
Sa pag-ampon sa mga Kristiyano.
Reyna ng mga anghel, Reyna ng mga nagkatawan tao sa galaw ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria Virgen, nagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanako sa kinaroroonan ng mga yumao, ng ikatlong araw na buhay na muli.
Eto, nagdadasal si Kapalangga na sana laging safe sa biyahe. Ayan, ilayo sa mga kapahamakan para yun, oh, okay yung ating biyahe lagi guys.
Umakyat sa langit, naroon sa kanan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat.
Pinagdasal din ni Kapalangga ang kanyang pamilya.
Doon Kordero ng Diyos na nawawala ng kasalanan ng sanlibutan. Kordero ng Diyos na nawawala ng kasalanan ng sandaigdigan. Kordero ng Diyos na nawawala ng kasalanan ng sanlibutan. Ipanalangin mo sila sa Santa Ina ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang krus sa kaharian mo, sundin naman namin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Huwag mo ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, puno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo siya kami makasalanan, ngayon sa namatay.
Kapayapaan nawa ikaw at ng Poong Maykapal sa yumao dating buhay.
Sila ay nawa sila
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasama na po sila sa kaharian mo, sundin naman namin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Sa amin.
Lord, sana ingatan mo lagi ako, Lord, lalong-lalo na sa aking biyahe, araw-araw, gabi-gabi. Sa aking family, sana gabayan mo sila lagi sa kanilang araw-araw na gawain. Ayan, ilayo mo rin sila, Lord, sa mga masasamang elemento. Na sana laging okay lang, walang problema din. Para yun, tuloy-tuloy lang ang buhay kahit mahirap. Pero kakayanin natin, Lord, basta nandyan ka. Ayan.
Amen.
Si Kapalangga, alam na, laging gabi ang biyahe. So sana ikaw na ang bahala, Lord. Safety lang lagi. Ayan, yan lang ang dasal ko sa'yo, Lord. Sana gabayan mo ako sa araw-araw, gabi-gabi. Ayan.
Sa
Ayan, nag-stay pa rin si Kapalangga dahil syempre hindi pa naman kami uuwi. So ayan, nag-stay lang muna sa loob ng simbahan, guys, para makapag-isip kung ano yung dapat maging okay at walang problema, guys. Ayan o.
Kapayapaan nawa ikaw at ng Poong Maykapal sa yumao ating mahal.
Sa aking mama at papa, ayan, sana Lord, gabayan mo rin sila sa pang-araw-araw na gawain na sana maging okay din.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasama na po sila sa kaharian.
Lopez, Ronald Lopez, Dr.
God bless po everyone.
David Gloria, Menebri Tolentino, Dr.
Ayan, ingatan po tayo ng ating Panginoon, guys.
Marcelo Tolentino, Rufi
Yun nga guys, so walang misa guys. So ayun, pumasok tayo, nagdasal na lang tayo guys para mabawasan yung ating kasalanan. So ayan, balik na tayo dun sa location guys.